Palibot natin yan, man. Cute lang.
Paano yung cute?
Pagkatingin mo ng ganito,
Nga, sige nga. Cute nga.
<laughs>
Dumating na nga pala in order ko na bagoong, no? Kaya ngayong araw ay mamimitas kami ni Madam Charlotte ng mangga.
Ito, mukhang kinuyog na yung mangga na ito ah. Oh, walang bunga eh. Mangga time!
Mangga time. <laughs> Tamang kuha ng mangga, oh. Ayun. Ay, dahan-dahan lang. Dami. <laughs> Uy. <laughs> Pagod.
Pagod man.
Ang lupit mo umakyat, ah.
Habang naglilibot-libot nga pala kami dito sa kalsada eh nakakita nga pala kami dito ng puno ng mangga, no? Kaya nung nakita ni Madam Charlotte eh agad nga pala niyang inakyat. Nung nakakuha na nga pala kami dito ng mangga eh nilagay nga pala namin sa compartment ng motor. Malupit talaga tong si Madam Charlotte, talagang walang pinapatawad eh, no?
Success, man. Nakakuha nga pala kami ng apple mango sa gilid ng daan.
Yes, sir!
Hey. Dami mga mangga dito, guys, oh. Kumpadre!
Kumpadre!
Musta ang buhay-buhay, kumpadre? Pingi kami ng mangga. <laughs>
Ang hindi niya alam, tol, meron na tayong apple mango.
Ano yan, man? <laughs>
Ibang diskarte na to, tol. Plastic.
Ay, abot kamay. <laughs> Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Kasi kanina naglinis kami doon. Nilinisan ko din yung motor.
<laughs> Bakit? Nadaanan namin eh.
Nadaanan namin eh, bakit ba?
Kawawa naman yung puno kung walang pipita sa kanya.
Kawawa yung puno eh.
Thank you po. Salamat po. Salamat po uli.
Laki oh. Tolos ng pambalot nyo, tol. Yun oh, yun ang mga masasarap na mangga, yung kulay puti. Tapos papartner mo ng ano, ng bagoong.
Ito nga pala yung dinekwat ni Madam Charlotte sa ano, puno ng kapitbahay.
Hoy.
Ay, yung bali nadaanan pala namin yun at ano, tagbunga pala ngayon ng mangga kaya kumuha kami. At sakto nga may pampares kami dun sa mangga na ito, bagoong ni Super Lola. Sauteed shrimp paste. Ayan, meron silang sweet. Ayan, ito yung kanilang sweet, guys. Tapos meron din sila dito ng spicy. Ayan, ito naman yung kanilang spicy, guys, na Super Lola. So tikman natin man. Ang una nating bubuksan dito yung kanilang sweet.
<laughs> Sweet ha?
Pag umorder kayo nito guys, eh, quality to. Ayan, nakasealed po.
Ah. Yun o, nagmamantika pa. Lagay natin yan dito. Kalat natin, kalat. Kita mo naman yung mangga, talaga nag-uumapaw sa bagoong. Tikman natin. Ano to, Indian mango?
Ano yan? Apple mango.
Apple mango. Bali, dalawang klase ng mango ang kinuha namin. Apple mango at Indian mango.
Indian mango.
Ang sarap man. Kumbaga bumaga yung kanyang tamis, alat, yung bagoong sa may maasim na mangga.
Omsim.
Sarap ng bagoong nila. 270 grams.
Yes.
Okay ito ah. Sarap guys, sarap. Promise di ako nagsisinungaling. Dagdagan natin. Kuha pa tayo. Yan, palibot natin yan man. <laughs> Ayan oh.
Grabe.
<laughs> Yan, palibot natin. Ito naman sunod natin titikman guys, yung kanilang spicy flavor na Super Lola.
Yun oh.
Diba?
Sheesh.
Kuha tayo man. Yan. You know, ito yung kanilang spicy. Yung lasa niya guys, matamis-tamis na may konting anghang. Kumbaga yung pagka-flavor ng anghang niya, cute!
Cute? Paano yung cute?
Cute lang. Pagkatikim mo ng ganito,
Nga, sige nga. Cute nga.
<laughs> Okay yung pagka-manghang niya eh. Guys, sa mga tao dyan na ano, na hindi masyado sanay sa sobrang anghang, yung kumakain ng medyo konting anghang. Bagay na bagay sa inyo to kasi para ramdaman niyo yung pagka-spicy flavor niya pero hindi naman yung sobrang maanghang. Sarap. Try nga natin sa kanin.
Sige nga. Rescue.
Pang! <laughs> Ayun oh. Sarap. Sarap yung ulam guys. Okay nga yung flavor na ito, sakto lang yung anghang niya eh. Pero dama pa rin yung anghang. <laughs> Sakto lang. Grabe. Guys, sa mga gusto mag-order na ito, <laughs> nasa Yellow Basket.
Yun oh. <laughs>
<laughs> Okay, ilalagay ko lang sa comment section link. Yan. Super Lola, bagoong, perfect sa mangga, perfect din pang ulam. So ano, mag-order na lang kayo nito.